Matty, what are you doing there sleeping on the couch?
Mabuti umuwi ka na. Hinihintay talaga kita. Pwede ba tayo mag-usap?
If it's about Lilet, then there's nothing peaceful about it, Matty. Because she's a disaster, okay?
Era, please. Do this for me. Era, pagbigyan mo naman ako. Pagbigyan mo yung pamilya natin. Pagbigyan mo si
No! No, Matty! Lilet and I will never be sisters. You'll see.
Bakit parang siguradong sigurado ka?
Because I'm sure of it. Yun ang sinasabi ng puso ko, ng bawat patak ng dugo ko, every piece of my hair, every strand of my DNA screams that I can never be sisters with someone who hurts and angers me to my core.
Tinang, sa kasong ito po, ang kliyente ko ang biological mother. Kaya may laban po siya at ilalaban ko po siya.
Paano siyang may laban dito? Eh, kung halimbawa, ilang taon na, halimbawa, yung bata, 6 na taon na. Ibig sabihin nun, 6 na taon na na hindi siya nagpakananay dun sa anak niya. Oh, hindi biro yun, ha?
Eh, according po sa Article 213 of the Family Code, walang batang 7 years old below ang maaaring ihiwalay sa kanyang ina. Maliban na lamang kung may makitang matibay na ebidensya ang hukuman para... Eh, Tinang, teka, iniisip niyo po ba na sinasabi kong wala kayong karapatan sa akin pag biglang nag-appear yung biological mother ko? Tinang, tingin mo iiwan kita para sa kanya? Wala pong sino man ang makakapalit sa'yo sa buhay ko.
Pwede niyo na po bang ibaon sa limot yung mga nabasa niyo? Kasi confidential po talaga yun eh. Malalagot po talaga ako. Wala po talagang pwedeng makaalam ha. Hindi po pwedeng ipagsabi. Ah, Tina.
Anak, may kailangan akong sabihin sa'yo.
Ano po yun, Tina?